Hello guys! Meron tayong isi-share na story na isang kaibigan natin na sumulat at gusto niyang i-share ang kanyang buhay, pag-ibig. Sabi niya, Dear Ate Nay, ako po ay isang PWD na hinangad ng matatanda sa amin dito sa aming barangay at ngayon at nung time na yon ako ay 23 years old. At gusto ng aking angkan na magkaroon ako ng anak bago sila lumisan sa mundong ito. Kasi kawawa naman daw po ako kung magiging mag-isa na lang sa buhay, lalo na sa aking pagtanda. Kaya napagkasunduan nila na ipakasal ako sa isang dayo o hindi taga rito. Pero dito siya lumaki, napulot lang siya ng nagpalaki sa kanya. At nagpakasal kami kahit wala kaming feeling sa isa't isa. At dahil doon, nagkaroon naman kami ng dalawang anak. At meron na rin ako sa ngayon ng mga apo. Napag-aral at napagtapos ko sila dahil sa tulong ng aking mga kapatid. Nagpapasalamat po ako sa aking asawa na kahit ako ay may kapansanan ay nanatili siya sa aming piling. Ngayon po ay 60 years old na ako at may siyang nabubuhay sa awa ng Diyos. Share ko po itong story ko para magbigay ng pag-asa sa iba na huwag tayong mawala ng pag-asa kahit tayo ay may kapansanan. Basta lagi tayong dumalangin sa Poong Maykapal. Hanggang dito na lang po, Ate Nay. God bless. Ang ganda naman ng istorya niya. Kaya kayo, kahit tayo may kapansanan, huwag masisira ang ating loob. Basta may pag-asa at maging mabait ka lang sa buhay mo, bibiyayaan ka rin naman ng Panginoong Diyos. Kaya huwag maging masungit, mapagbigay ka dapat at mapagmahal sa iyong kapwa. Huwag kang naghahangad ng mga bagay na hindi makabubuti, lalo makakasakit sa kapwa mo. Iwasan mong gumawa ng gano'n kasi yung masakit sa'yo, huwag mong gawin sa kapwa mo at magsumikap ka lang din sa iyong buhay. Kahit paano, magkakaroon ka, liligaya ka.
Pipicture ko kayo ni Joan.
Ina mo.
Ina mo yun. Picture lang eh. Pare, akin yung cellphone mo, pipicture kita.
May pinapangalagaan tayo.
Ay, ito ba yung private? Ah.
Ano boy, lasing ka kagabi?
Ang galing.
Ito, boy.
Ito yung gamit dito. Dapat meron din yan.
Meron yan.
Yung
Ayan o, meron doon pag ano. Ah, wala pa, hindi pa develop. Hanggang dyan ka lang. Nabura na. Nabubura yung
<clears throat> Aray ko, pagod na ako.
Kaya nakalbo itong mga papaya na.
Welcome to Bee Farm.
Klat! Mariam! Hi! <laughs> Ikaw, tara! Suswimming pa ba tayo? Wag na. Ha? O wag na, daan tao eh. Ligo ka na. Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! <laughs> Gusto mo mag-camping tayo susunod?
Ayoko.
Diyan tayo matutulog. Siyempre, gagawin ko lang yun pag may asawa na ako.
Ha?
<laughs> Eh, hindi ako marunong magbuo ng ano, ng camping. <laughs> Di ba naalala mo nung naligo tayo sa ano?
Para sa go. Ay.
Hindi naman honey yan, uod yan. Honey ba yan?
Ano ba yun?
Honey ba yan? Hindi, uod yan. Si kuya talaga.
Ha? Naman ako makita honey ah. Honey ba yan?
Uod yan. Pataba.